Ayan oh. Wala nang mga obstacle na bato ang iyong paligid. Kasi pag may bato yan dyan, oh, tumalon siya sa may mga bato. Siyempre, may tendency masugatan yung kanyang talampakan kung matalim yung bato. Pag nagkaroon ng sugat, tapos siyempre lakad siya ng lakad, yung sugat niya nalalagyan ng buhangin, minsan yung ipot niya mismo. O, tapos mag-i-stay na sa talampakan niya, pwedeng mag-develop bilang tibak.
Tibak.
So dapat inaagapan yan. Para ano man yung mga bagay na pwede mong liit-liit na mga bagay na pwede mong gawin para sa ikabubuti ng iyong manukan, mas maganda. Total, ikaw din naman ang mahihirapan kapag nagkaroon ng tibak yung alaga mo. Mahirap pa manggamot ng malalang tibak. Ngayon, kung meron nag-umpisa siya, accidentally nagkaroon ng sugat, nakita mo, kagad mo na-observe. Ayun, pwede mo kagad itong remedyohan. Anong gagawin? Gumawa lang kayo ng tsinelas ng manok. Kung paano, meron kaming video. Pero medyo i-scroll ka ng medyo isang oras na scrollan.
Mga isang oras. Di, hanapin mo na lang.
Nandun. Baka type mo lang, Barangay Dona, tsinelas ng manok. O walang gastos na tsinelas ng manok.
Mm. Mm.
Parang ganun. Minsan, gagawa ulit ako kasi para refresher course ba? No?
Pwede rin 'yan.
<clears throat> Para makita lang ng mga bata.
Pero sa ngayon, maingay na si ano, si Catriona.
Oo, Catriona, meron kami isang inahin dito. Eto. Naku po, talaga naman. Parang may tornado sa loob ng kanyang breeding pen. <laughs> Ito. Yan.
Si Catriona, alam niya yung oras.
Kapag nagpapakain na, super, super matakaw. Ito yung pair na mababait. Ayan, tutuka-tuka siya pero hindi siya yung nanunukang galit ah. Tutuka-tuka, parang, hey, hello, I'm here. Siyempre, mabait din yan. Sigurado to. Sana maglimlim, no? Pag naglimlim siya, pag may mga sisiw, na-adapt ng mga sisiw kung ano yung ano ng inahin.
Mm. Parents.
Kung mabait yung inahin, yung mga sisiw mo magiging mabait din. Pero kapag mailap na grabe ang inahin, asahan mo na yung mga sisiw mo, mailap din. O kaya mabagsik yung inahin, nanunuka, namamalo. Makikita ng mga sisiw yan. Natututunan nila yan.
Parang gagayahin nila yan pag sila lumaki. Ngayon, ano nga ba yung tanong na itinatanong?
Tatanong lang na maganda ba na may regular hours yung pagkain ng mga alaga?
Ay, syempre, mas maganda meron kang oras na binibigay sa pagpapakain. Kami, 6 o'clock, pwede 6:30 o ano man, basta nasa 6. 6 o'clock, pero dapat, wag lang late ka magpapakain talaga. Yung mga 7, 8, medyo may mga epekto na yun sa alagang manok. Kasi yung mga iba, pag wala na dun sa kanilang oras, ng tabi tayo, <laughs> wala na sa oras yung kanilang kain, minsan nagtitira na si...
<chuckles> Nag-i-explain.
<laughs> Tinutuka-tuka na ako, nagugutom na.
Nanunuka? Ah.
Eh, nagugutom na yan, nagugutom na. Well, dapat, bibilisan na lang natin. Nasa oras yung pagpapakain kasi kapag wala na sa oras yung pagpapakain mo, medyo late ka nagpakain, may mga iba na nagtitira na ng pagkain. Para nalipasan na ng gutom. Merong iba naman na anytime mo naman pakainin yan, malakas silang kumain. Meron naman iba na pag late ka, kakainin nila yung binigay mo, uubusin nila. Pero pag nagpakain ka ng hapon, doon na naman sila magtitira. Kasi meron pa silang laman sa kanilang sistema, sa kanilang digestive eh. Feeling nila medyo busog pa silang konti. Kaya dapat nasa oras. Kami, ang oras namin sa pagpapakain, 6 ng umaga at 4 ng hapon. Tapos meron din instance sa mga, lalo na sa mga lalaki, kapag yan nagugutom masyado, nag-uumpisa yan silang manuka. Dahil sa gutom, yung siyempre, parang tao din yan, kapag gutom ka, di ba, wala ka sa wisyo. Aburido, no? Nagtatantrums kapag meron akong kilala diyan kapag nagugutom, nagtatantrums. Oo.
<laughs> Grabe, namimersonal ka yata eh.
Ay, nako. Ah, <laughs> nagtatantrums sa mga...
Dapat topic lang sa manok.
Oo. Sinabihan mo na na, oh, wag kang magtatantrums. Nagtantrums. Ayun. Kailangan nasa oras kang magpapakain. Mas maganda yung sa umaga, yung 6 ng umaga kasi medyo ano pa yung cool pa yung mga ulo ng mga manok mo eh. Gutom man sila, hindi sila ganun kagalit sa gutom.
Regular gutom lang nararamdaman nila.
Oo, parang kasi kaliliwanag lang eh.
Tsaka na-fast sila nung buong magdamag eh.
Tapos kapag hapon naman, yung hindi pa sila ganun kagutom, alas 4. Ang pinaka-perfect para sa akin, alas 4. Hindi pa sila ganun kagutom na papakainin mo sila. Kapag late, nung alas 5, Ano na yan, yung parang galit na galit na yan sa gutom.
Tsaka nagmamadali na sila kasi alam na nilang didilim na.
Kaya pag naglalagay ka ng pagkain, una, tutukain ka na nila eh. Tapos magpa-progress na yan bilang aggression. Magiging mapanuka na yung manok mo. Pag hinahawakan, manunuka na siya. Kasi na-experience na niya eh. Di ba? Kaya magandang may oras talaga yung pagpapakain. So, oras na. Alas 4 na. Let's go. Gigibay. <laughs> Gigibay na niyo to. Oo na.
Kinuha niya lang yung kapagkain ay.
Kinuha ko lang itong pagkain. Oo. Wala siyang pakialam. So, relax. Ay, dalawa kayo talaga, oo. Mm. Yan dalawa na yan. Tandem yan sa katakawan. Oh, di ba? Perfect couple yan, perfect couple. Perfect combination. Perfect combination. Mm. Ikaw. Ikaw ang nagwagi.
Mabait yan eh. Pangalan niya, Baby?
Bibigal.
Baby girl.
<laughs> Oh, you.
<laughs>
I'm here.
Shopee!
Shopee.
My Choppy! My Choppy boy.
Yan ang pinaka anong manok dito. Matindig.
Matikas. Ay, hindi.
Matindig, oh.
Si Batman din.
Sige, ikaw. Ikaw. Ikaw ang nagwagi? Hindi. Mm. Yung mga inahin nilalagyan ng eggshell yung pagkain nila. Kaya may mga puti-puti sa kainan. Ayan, oh.
Gumaganda na ang aking buttercup.
<laughs>
Eh?
Paano kung nagpakain ka pa ng alas 5? Kasi mas galit na galit sila.
Sila na nga yung pinapakain, sila pa yung galit.
Mm.
Si Queen Bee.
Mm. Yeah. Ano to, malaking inahin to. Parang ganito. Ito malaki rin to eh.
Si Miss You.
Oh. Kain ka na. Mm.
Tingnan mo si Batman, nagugutom na.
You. Tapos kapag meron kayong mga tandang o atyaw, Katsaw na, may mga katsaw kayo na medyo aggressive.
Hindi niyo alam saan siya pupunta.
Yun ang unahin yung pakainin. Kasi lalo na kapag nagpakain ka sa nakikita niya, na hindi mo siya inuna, parang lalo siyang naiinis. Kaya kailangan unahin mo na siya pakainin.
At saka nakakabulabog, nagagaya siya ng iba. Katulad nito, kung hindi mo sila uunahin, di ba? Hindi mo siya uunahin, mag-ingay, magulo, maingay.
Oo, oh, maingay.
Lalo na kung magkaitlog na siya, masya-shake yung pugad, di ba?
Pugad. Kaya kami, pinaka-una naming pinapakain itong pair na to. Kasi maano sila, yung magulo sila. Umuuga yung, ano?
Pero hindi naman masyado. Tinali na nga yan eh.
Tinali na nga yan, pero nauuga pa niya eh.
<laughs>
Kaya, ang tamo, ang laki na ng butchi, gusto pa. Oh. Ang laki ng butchi, oh.
Pulawe, pulawe.
Yan, oh.
Tiniran mo si Riot? Na, tiniran mo si Riot? Laki ng butchi mo. Paling ka na. Konti lang ng kanain Riot. Kawawa naman.
Talaga, sinasalok niya siguro.
<laughs>
Bis na to ka, di ba, tumutuka ka lang.
Hindi ako malaglag.
Sinasalok niya yung mga pellets eh.
Sorry, sorry guys, magulo. Muntik ako malaglag.
Oh, papakita mo sa kamuntik malaglag.
Dito.
<laughs> Well, mga kaibigan, yan ang aming hapon. Kami nagpakain. Konting ano lang, konting tip lang dun sa aming pagpapakain, sa oras ng papakain. Kami, 6 to 4. Kayo kung gusto nyong iba, basta maganda yung kung ano yung observation nyo sa kanila. No, mas maganda kasi yun eh, kasi kahit naman sundin nyo yung oras ko kung yung observation nyo iba. Siyempre, parang hindi rin tutugma dun sa aking style. Dapat, ayon lang dun sa kung anong hinihiling ng mga alaga nyo.
Kumbaga, at least may guide lang.
Try to listen.
Oh.
Ay. <laughs> Well, mga kaibigan, maraming maraming salamat sa inyong panonood hanggang sa susunod na episode.
<laughs> Maraming salamat.
Paalam!
Paalam.
Gusto pa? Oo. Ay talaga, oh.
Ay.
Yan, sige.
Ay, may favoritism dito. Ay.